Ang ulat kaugnay po sa isang POGO hub sa Pasay City. Ang personal na binisita ng mga senador ngayong araw. Dito po nadiskubre na bagaman lehitimo ang operasyon, talamak ang mga iligal na aktibidad sa lugar. Nagbabalik si Daniel Manalastas.
Nanlumo ang mga senador ng personal nang makita ang POGO Hub sa Pasay City na kamakailan ay sinalakay ng mga otoridad. Bakas pa rin ang mga dating aktibidad sa loob. Mga umano'y prostitution din, KTV bar na may malalaking kwarto, pasugalan, grocery store, barber shop at spa.
Ito naman yung area sa POGO na tinatawag naman nilang torture chamber, kung saan pinaniniwalaang may mga empleyado na pinapahirapan dito ng kanilang mga employer. Makikita nyo, ito yung posas, no? So, meron din ditong nakita tayo na taser na pinaniniwalaan din ng mga senador na ginamit pang torture do sa mga empleyado. So, nandito naman tayo ngayon sa KTV bar dito nga sa POGO Hub. At makikita nyo, ito yung example ng kanilang regular room rate. So makikita nyo na kumpleto yan. Kung talagang entertainment talaga yung hanap nyo, meron yan dito sa loob ng POGO Hub. At dadalhin ko naman kayo dito sa may tinatawag nilang VIP room. So dito sa VIP room naman, napakalaki talaga nung space. At malaki yung mahaba yung upuan at makikita nyo naman ito, napakalaki din ng TV.
Matapos ang inspeksyon, dito na rin sa lugar nagsagawa ng pagdinig ang mga senador. Tingin ng ilang senador, kahit lehitimo ang POGO operation, talamak ang iligal na aktibidad nito.
Human slavery hub ng buong mundo. Hindi lang kasama ho yun, may sex den at meron pang torture chamber. At nasabi ko nga ho kanina na hindi ho magagawa to ng mga ordinaryong kriminal. Ito ay ginagawa ng isang organized, malakas ang loob, at well-connected na mga criminal syndicates. Nandito na ho sila sa Pilipinas, nag-ooperate, napakalakas sa loob, katabi lang ang DFA, katabi lang ang isang police station, napakalapit sa Senado.
Aquarium, kung saan ginagawang putahe ang mga babae at ang mga kwarto, napakarami.
Kaya lumabas ayon sa mga senador, may failure of regulation, kaya namamayagpag ang mga sindikatong ito. Dahil diyan, na-question ang PAGCOR sa pagdinig. Paliwanag nila.
If you have done your inspection, yung totoong inspection, hindi yung bulag na inspection, this will not happen.
Actually, may report na rin kami niyan, sir. Kaya na-cancel na din yung license niyan, sir.
In my opinion, this is a failure of regulation.
If we are just doing our jobs properly, regulating, hindi mangyayari lahat po ito eh.
Yeah, yes, sir.
I'm sorry, General, I'm not pointing to you, ano, I'm pointing to PAGCOR as a whole.
Sir, the problem is, sir, wala kaming ang ano, enforcement, ano, I mean, we don't have the police power, sir. Kaya nagre-rely kami sa PAOCC, sir, sa DOJ palagi. Ang dami na namin binigay na report sa kanila, sir. Alam nila, sir, ni Sir, ano, sir, ni General Cruz yan, sir. Kasi palagi kami nag-uusap, sir. Palagi kami nagmi-meeting. And sabay nga kami nag-inspect ni Usec Cruz, sir, eh. Nung sa Parañaque. Hanggang ngayon, sir, wala pa akong tulog. Ako mismo nag-inspect niyan.
Sa kasalukuyan, ayon sa Interagency Council Against Trafficking, inaasistihan na ang mga biktima sa POGO Hub na ang ilan ay pawang Chinese nationals. Kinansela na rin ng PAGCOR ang provisional license na inisyu sa POGO firm. Daniel Manalastas para sa Bayan.